Oh hi! Hello, what's up guys? Puto cheese na ala Goldilocks na walang egg, maumbok at malambot. Kaya natin gawin yan. Okay, i-mix na natin ang mga ingredients. Sa isang lagayan, ilagay po natin ang 2 tablespoon baking powder. Isunod naman ang 1/2 cup powdered milk or 33 grams sachet. I-sift po natin ang powdered milk. Ganon din po sa 2 cups all-purpose flour at iba pang mga dry ingredients. Isunod po natin itong 2 cups all-purpose flour. Nga pala guys, before nyo po gamitin ang baking powder, make sure po na tinesting nyo po kung active pa ang baking powder nyo. Magpainit lang po kayo ng hot water and then lagyan nyo po ng kahit mga 1 teaspoon lang po ng baking powder. Pagka bumula, meaning active pa po ang baking powder ninyo. Once na hindi na, palitan na lang po at bumili na lang ng bago. Sunod naman, ilagay na po natin ng 1/2 cup sugar. Ang gamit ko po ay wash sugar. Pero kung gusto nyo po ng white na puto, pwede po kayong gumamit ng white sugar or cake flour. Ihalo ang wet sa dry ingredients. Next naman, isunod po natin ang 1 cup water. Sumunod naman ang 1 cup fresh milk. Okay, haluin po natin pero huwag po natin i-overmix. Sa paghalo ninyo, it's okay kung meron pa kayo nakikita na maliliit na lumps. Dahil sasalain pa po natin to at lalagyan pa po ng cooking oil na makakapagpabawas sa lumps or bubbles na makikita nyo sa inyong mixture. Lagyan po natin ng vanilla. Vanilla na nagbibigay bango at flavor sa ating puto cheese. Nga pala guys, kung di ka pa nakasubscribe, baka naman. Bali, ang last po na nilalagay is yung 2 tablespoon cooking oil. Ito po yung nakakapagpabawas ng pagka-bubbles ng butter mixture na ginawa po natin. And then, i-mix po natin pero iwasan po natin i-overmix. Dahil pag na-overmix po natin ang ating mixture, ang magiging resulta po ng ating puto ay matigas na parang pudding. Nga pala guys, iba-iba po ang absorption at ability ng flour. Different flour absorbs different amount of water and liquid. And that's why you have to adjust it accordingly. Ayan, salain na natin para mas maging smooth. Dapat po ang consistency ng ating butter mixture ay parang ice cream na tunaw, gaya po na nandyan sa video. Ayan, pwede na pong isalin sa puto molder ang ating butter mixture na ginawa. Ang gamit ko po ay 2 ounce molder, medium size po ng molder kung di po ako nagkakamali. Ilagay na po ang ating puto molder sa steamer. Dapat po guys, hindi po masyadong dikit-dikit para maluto po ng maayos ang ating puto.
I-set po natin ang timer around mga 8 minutes before po lagyan ng cheese sa ibabaw. After 8 minutes, ilagay na po ang cheese. And then i-cover po ulit ng mga around 2 minutes. After ng 10 minutes, pwede na pong ahunin. Para po ito sa 2 ounce or medium size po kung di ako nagkakamali. Sa large size molder po, between 12 minutes to 14 minutes. Ayan guys, nakalipas na pong 8 to 9 minutes. Bali, pwede na po natin ilagay ang cheese sa ibabaw. O diba guys, napakadali lang gawin. Maski ikaw, kaya-kaya mong gawin, di mo na kailangang bumili sa labas. After 2 minutes, ayan, luto na po ng ating puto. Total cooking time is 10 minutes para sa 2 ounce molder. Kung ibang size po ng puto molder ang gamit ninyo, pwede nyo i-check gamit ng toothpick. Pag wala nang dumikit, pwede na ito ahunin. Dapat open nyo po after mga 10 minutes. At kung isa ka sa new viewer, don't forget to like, subscribe, and hit the bell button para notify ka lagi sa mga next na upload ko. Thank you for watching, and I hope to see you on my next video. Bye-bye! Mwah!